Uy, may buwaya, ano yun? Bumaha sa labas, yo, rainy outside, rainy outside, rainy outside. Bumaha sa labas, yo, rainy outside, rainy outside, rainy outside. Nawala ang budget, nawala, kinupit, nawala, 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 la, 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 nawala, la, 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 la. Yo, flood control project, akala nyo better na wala, naglaho, ito ba ay kinupit? Kasi tingnan nyo, mga taong buwaya, sila-sila lang ang sumasagana. Buwaya, di nyo ba talaga nakikita na kaming mahihirap ay nalulubog na? Kasi tingnan nyo, mga kalsada at lansangan, puro baha na lang, kahit saan mo daanan, hindi lang yan. Madami ding buwaya sa daan, nakakainis kasi walang kabusugan. Kurap dito, kurap doon, kaya nagkakaroon ng baha ngayon. Hoy, ano yon, ba't ang papangit? Mga flood control, kinulang sa budget, madami din kasi ang ghost project, mahiya kayo. Ang buwaya nyo sa mga senador, may crocodile. Sa kongreso, may crocodile. Mga buwaya sa gobyerno, ihiwalay. Kung ayaw natin sa baha, mga matay. Kurap dito, kurap doon, kaya tuloy bumabaha ngayon. Dahil sa buwayang ibinuto nyo, lahat tayo na piperwisyo. Kurap dito, kurap doon, kaya tuloy bumabaha ngayon. Dahil sa buwaya na binuto nyo, lahat tayo na piperwisyo. Peace out!
哎呦我的妈！